Hi! What's up? Ako nga pala si... <laughs> Ano, sino nga ba ako, pre? Si Janelle Bright Gomez, or you can call Bright. Ilang taon na ako? 18. I'm already 18, guys. And what are my hobbies? Isa na dito yung editing, recording, madalang lang eh, pero siguro kasama na. Basketball, ayan. Workout. Anong course ang tinake ko? Ang tinake ko is BS ComSci or BS Computer Science. Di ko din alam kung <laughs> bakit ko ito kinuha.
Huh?
Actually, napaka ano ko, anong tawag dito? Napaka undecided ko dito sa course na to. Pero in demand kasi siya eh. At the same time, maalam naman ako sa technologies. And nasa interest ko na rin na parang gumawa ng mobile applications. Since when did you start YouTube? Mga siguro way back 2014. 2014. Ang unang upload ko is Growtopia content. <laughs> Kung sino dyan mga nakakaalam, pre. Totally, ang pangit talaga ng quality ng video. So, dinilit ko siya. So, pero yun pa rin syempre yung first upload ko. Why do you want to start being a YouTuber? Actually, meron akong naging kaklase na naging tropa ko na YouTuber. And parang pumasok sa isip ko, bakit hindi ko uli i-try, di ba? This time, hindi na ako magiging mahiyain. Actually, yung first video ko, kumbaga, first video ko, like parang after nun, tinatamad na ako mag-edit, ganyan, nakaka-boring. Tapos biglang may nag-message sa akin na nakakatuwa daw yung mga videos ko, wag daw ako ihinto, ganyan. Like parang nakaka-good vibes. So yun, naisip ko, ipagpatuloy na nga siya. Who is your inspirations? Siguro ang inspiration ko si ang family ko. Siyempre family ko. Isa na rin dito si PewDiePie, kung kilala nyo siya, sa ibang bansa. Napakagaling niya since yun talaga yung, siya talaga yung pinapanood ko lagi sa YouTube nung bata pa lang ako. Kahit nga hanggang ngayon, nanonood pa rin ako sa kanya eh. Kung may mga nakaalam, bitch lasagna, dude, yung mga ganyan. Grabe, era ni PewDiePie. Pero ngayon kasi matanda na siya eh. What is your channel all about? Halo-halo kasi yung sa channel ko eh. Merong gaming, merong gaming siya na may entertainment, and minsan nag-Ome TV ako. <laughs> Nantitrip lang ako sa Ome, pre. Naghahanap ng chicks. Kasi yung last video ko kinalabasan, nag-i-interview ako, no? What am I doing? Hindi kasi ako, ano eh. Sorry guys. Hindi pa kasi ako ganun kasanay makipag-usap sa strangers. Who is your target audience? Actually, Ang gusto ko talagang target audience is yung mga around age ko and mga bata. Kasi parang naalala ko yung sarili ko dati na nanonood sa kanila, ganyan. Parang gusto ko rin maka-inspire ng mga bata or mga kasing edad ko. Pero, gusto ko rin actually general eh. Pero yun talaga yung pinaka main focus ko, yung mga bata, pati yung mga kasing edad ko. How often do you plan your uploads? Actually, I plan on uploading like 1 times a week or 2 times a week kung kakayanin. Napakahirap kasi mag-edit eh. Like talagang oras siya, effort. Nag-aaral na kasi ako eh. Kaya medyo mahirap. What is your strategy? Actually, wala akong strategy eh. <laughs> Siguro ang strategy ko lang is, maging consistent. <laughs> Yun lang yung strategy ko. Ayan, kung iniisip nyo saan ako tumitingin dito sa isa kong monitor. Ayan, tinitignan ko kasi itsura ko eh. Ayan. Tinitignan ko, pogi ba ako, pre? <laughs> So, yun guys. I hope I see you guys sa mga other videos ko. Bye-bye!